Nagsimula ang aking malupitang pambobola noong sa kanya ako bumili ng mineral water. Napansin ko kasi na mula nang ako ay bumalik, parang ang init ng mga mata niya sa akin. Mga titig na para bang may ibig sabihin. Eh alam ko namang nasa abroad ang asawa niya at alam ko rin na boring ang kanyang asawa at sa kanya mismo nanggaling iyon. Yung sa akin naman eh pasakali lang at ewan ko ba. <laughs> Malakas kasi akong makaramdam ng ganyan kaya ayun, nagtry ako. At tama ang hinala ko, tuyot ang batis ni Princess. At sa maniwala kayo o sa hindi, sa bakanting unit ay aking pinalawa. Hello guys and welcome dito sa Kasgol T V. At syempre kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan! Simula nang bumalik ako, galing sa kung saan ako nanggaling, isa lang ang aking napansin mula sa aking mga dating kapitbahay. At iyon ay ang aking kapitbahay na itago na lang natin sa pangalang Princess. Nang umalis ako sa bahay ng tita ko, meron na silang anak ng kanyang asawa. At kung hindi ako nagkakamali, ay hindi kami nagkakalayo ng edad. Nakakausap ko siya before dahil hindi naman siya suplada. At aminado naman akong kahit parang si Johnny Bravo, ang forma ng kanyang pangangatawan ay maganda rin naman siyang babae. At gaya nga ng sabi ko na parang si Johnny Bravo, obviously, malaki ang kanyang daladalang siopaw. Bago ako umalis sa bahay ng tita ko, ay nag-iibang bansa na ang kanyang asawa at nakaparoon at parito na rin bago pa ako tuluyang umalis sa bahay ng tita ko upang hanapin naman ang sarili kong kapalaran. Sa aking pag-alis sa bahay ng tita ko, marami rin naman ang nagbago sa akin. Natuto akong kumain ng kinilaw at syempre gumawa. Huwag kang ano dyan. Yung bangus na kinilaw ang tinutukoy ko. Dahil napasama ako sa tropang nagmula sa Kabisayaan at natutunan ko kung paano ang magkilaw ng bangus at masasabi kong panalo, mapaulaman o pulutan. At syempre, kasama na rin dito ang kilawin na pumasok kaagad sa iyong isipan. May mabango, may maalat, at kung tulad kita na naging paborito ang kilawin, maaaring tulad ko ay natry mo na rin yung parabang lasang kalawang.
Meron ding akala mo eh hindi nakaliskisan ng mabuti at mukhang bigotilyo. At meron din namang upaw. <laughs> Merong tila ba naka-smile lamang ng simple, yun bang shy type ang datingan. At meron din namang nakangisi na konting kembot na lang parang mapapanis na. <laughs> Makaraan ng maraming taon ng aking pakikipagsapalaran sa buhay, muli akong bumalik sa bahay ng tita ko para magbakasyon. Yun kasi ang aking paboritong puntahan dahil pakiramdam ko, eh bumabalik ako sa aking pinanggalingan. Marami kasi doong bebot. <laughs> Hindi ka nalalayo sa kapitbahay pa lang, panalo na. Kapwa may trabaho ang aking mga tito at tita, kaya madalas wala sila sa bahay. At yung dalawa ko namang insan, eh mga high school student na. Bunso kasi sa magkakapatid ang tita ko. And if I'm not mistaken, ay nag-asawa siya nasa thirties na. Hindi naman kami nagkakalayo ng edad dahil panganay ako sa lahat ng kanilang pamangkin at sampo lang naman silang magkakapatid at panganay si Papa. Marami ang nagbago. Isa na doon ang medyo lumaki ng bahagya ang bahay ng tita ko. At yung dating kwarto ko, noong doon pa ako nakatira, ay inilipat nila sa ibaba pero nasa loob pa rin ng bahay na para bang naging guest room. Madalas akong magkape sa labas ng bahay kapag umaga para tumingin sa mga dumadaan. At doon ay naitanong sa akin ni Princess na halos hindi nagbago ng itsura kung sa bahay na raw ba ulit ng tita ko ako titira. Sabi ko naman, bakasyon lang, habang pumipili ako ng lugar kung saan ako kukuha ng bahay. Gusto ko sana iyong tulad kina tita na malapit lang sa palengke at mga mall para madali ako makakagora in case na mainip ako sa bahay. Wala pa naman akong asawa sa edad kong thirty-five years old at marami na rin nga sa aking mga titas at titos ang nagsasabing lumagay na ako sa magulong buhay dahil baka maiwan ako ng biyahe. Eh kung ako naman ang tatanungin, may tamang panahon para sa pag-aasawa. Lalo't para sa akin ay ang pag-aasawa na ang pinakamalaking responsibilidad na papasukin ng isang tao. Kaya dapat pinag-iisipan, pinaghahandaan at pinagpaplanuhan. Sa aking pananatili sa bahay ng tita ko, madalas kong mapansin si Princess na aking kapitbahay. Madalas siyang tumingin o tumitig sa akin. Yun bang kahit mahuli ko siyang nakatingin sa akin, ay hindi niya inaalis ang kanyang paningin tapos ngingiti pa siya. Nang para bang may ibang ibig sabihin. At nang dahil doon ay may kung anong pumasok sa aking pag-iisip. Lalo pat sa aking pagbalik kina tita, ay naiwan ko si J F sa kung saan ako nanggaling.
Alam kong merong asawa si Princess at ang hindi ko sure ng oras na iyon ay kung nasundan pa ang kanilang panganay. Dati ko na kasing nakakausap si Princess. Hindi man kami close pero kita ko na masayahin siyang babae at magandang katropa. Bukod pa doon ay hindi naman siya suplada at alam naming pareho na tahimik at boring ang kanyang asawa at siya mismo ang nagsabi noon sa akin. Biniro ko pa nga siya dati at sabi ko, eh di ikaw ang nagsimula noong nagpulot gata kayo. Sumagot naman siya pero ewan. Ang sagot niya sa akin at tingin ko, siya nga ang nagsimula. <laughs> Tulad ng dati morena at mala Johnny Bravo pa rin ang kanyang datingan. At ang isa kong napansin, buong buo pa rin ang bundok ng Sierra Madre kay Princess, tayong-tayo pa rin. Bagay na naisip ko, mahina talaga yung napangasawa niya. Kung sa bagay, bukod kasi sa tahimik at boring ko no, sabi ni Princess, ay nag-iibang bansa din ang kanyang asawa at dati, bago pa ko umalis kina tita, matapos nila magkaroon ng panganay ay nagparoon at parito sa ibang bansa yung asawa niya. Kaya hindi na nakakapagtakang hindi iyon nagiba, na lalo pang nagpalalim ng aking interest kay Princess. Dalawa sa aking kapitbahay kina tita ay may binibentang mineral water at ang isa sa kanila ay sina Princess. At para makalapit at makadiskarte at malaman ko kung bakit mainit ang mga mata sa akin ni Princess, ay sinubukan kong magsimula sa pamamagitan ng pagbili sa kanya ng tubig. Ginawa ko ang malupitang pambobola habang nagsasalin ako ng tubig sa galon. At kung bakit ko naman sinasalin, eh para magkaroon ako ng oras. <laughs> At doon ay nagkaroon kami ng pag-uusap, mga salitang, tagal kong nawala pero maganda ka pa rin. Parang wala kang asawa. Mga pambobola na kunyari ay pumapabor ng konti sa kanyang asawa. Like, galing mag-alaga ng iyong asawa. Kahit hindi. <laughs> Dahil lagi naman raw wala. Kaya kahit hindi naman raw kailangan, wag lamang siyang mainip ay nagtinda na lang siya ng mineral water pampalipas oras. Doon ko na rin nalaman na hindi na nasundan ng kanilang panganay, na ang laki na at hindi ko pa nga nakilala, at every three years daw kung umuwi ang kanyang asawa. Kita ang resulta ng pagsisikap ng kanyang asawa dahil malaki ang ipinagbago ng kanilang bahay. Nagkaroon ako ng kanyang contact number at sabi ko, kahit hindi na uso ang load, magpa-load siya, text-text kami. Kako, gawin niya akong pampalipas oras. <laughs> Bagay na nagpangiti naman kay Princess.
Simula noon kahit isang kalsada lang ang aming pagitan. Nag-aabot ang aming mga paningin pero sa cellphone, sa pamagitan ng text message ay nag-uusap kami. At doon ko na rin inumpisahang pasukin ang kanyang buhay bilang may asawa na ang asawa ay nasa ibang bansa. Ang sa akin naman eh subok lang. Dahil alam kong ang isang nilalang na may kabiyak, mapalalaki man o babae, ay maselan kong didiskartehan lalo na kung medyo iba ang aking magiging pasok. Dapat ikakausapin mo muna siya kung saan ay magiging komportable kayo sa isa't isa. Pero sa pagitan naman namin ni Princess ay madali kong nakuha ang kiliti niya dahil dati na kaming magkakilala. Hindi man totally close dati pero masasabi kong may isang linya ng kuryente ang nagdudugtong sa amin. Nagpakumbaba ako na kako, may mga itatanong lang ako about sa buhay may asawa. Kako, gusto ko rin ang mag-ibang bansa, eh mag-aasawa ko. Kaya gusto ko kakong malaman kung ano ang mahirap kapag ang asawa eh nasa ibang bansa. Doon ay sinabi agad sa akin ni Princess na pwede naman yon. Pero dapat raw ay hindi pang matagalan na tulad ng sa asawa niya. Iisa naman raw ang anak nila at kung iisipin eh, kayang-kayang buhayin. Kahit doon lang sa dating trabaho ng kanyang asawa noong hindi pa nag-a-abroad. Yung mga sinabi niya sa akin ay base na kaagad sa kung anuman ang kanyang mga saloobin at pakiramdam raw niya ay hindi siya isang may bahay kundi isang caretaker. After three years uuwi, then ilang buwan lang raw aalis na naman. Tapos hindi lang yun. Ang dami niyang reklamo na halos lahat sinabi niya sa akin na kung titingnan, eh parang wala naman siyang problema. Kunyari na lang raw, sa halip na nasa kanya ang oras. Dahil ilang buwan lang silang magkasama, eh hindi raw. Dahil madalas nasa mga kakilala. Kung hindi uuwi ng lasing eh, uuwi ng siya ay tulog na. At doon ko na ipinasok ang salitang susi ng magandang usapan. Sabi ko, eh kung hindi ka naman yata pinababayaan sa dilig, eh okay na yon. Baka naman ginagawa lang niyang pahinga ang barkada para pag may lakas na ulit siya, eh ikaw na ulit ang aasikasuhin. At sagot niya, ay nako, mabuti sana kung ganun. Kaso hindi eh. Alam mo yung hindi pa naman kami katandaan pero daig pa namin ang senior.
At kung gusto raw niya ng giyera eh, kailangan pang umpisahan niya. Matutuyuan daw siya kung paghihintay lang ang gagawin niya. Sabi ko, paggamit mo muna sa iba. <laughs> Haha. At sagot naman ni Princess, kung hindi lang kasalanan, bakit hindi? Sagot ko naman, kasalanan lang yan kung meron tayong pagsasabihan at kung merong pipilit sa'yo. Pero kung gusto mo namang i-share habang hindi palanta, matutulungan kita. <laughs> Ha, ha, ha. Ewan ko sa'yo. Saan mo naman ako planong dalahin kung sakali? At dito, naisip ko mukhang tigang na talaga ang palayan sa aking kapitbahay. Sagot ko kay Princess. May mga bakanting unit ka pa bang alam? Sagot niya, loko ka. <laughs> Wala bang iba? Sagot ko naman, hindi. Doon lang tayo magkikita pag gusto mo ng kausap. <laughs> Ayaw mo nun. Para lang tayong binata at dalaga na nagkikita sa isang sekretong lugar. At dahil alam kong kailangan ko na lang siyang mapapayag sa kung saan kami po pwedeng magkita ay ako na ang gumawa ng paraan. Pero syempre ay hindi ko pa rin itinigil ang pambobola. Sabi ko, basta pag wala kang ginagawa at kailangan mo ng kausap, text mo ako. Gawin mo akong pampalipas oras, hindi ako magagalit. Bagay na nakikita kong nagpapangiti kay Princess habang nakaupo sa terrace, hanggang sa makakuha kami ng tiyempo. Nagsabay kami ng punta ng palengke. Pero kunyari, nataon lang na nagpangita kami sa palengke. Sightseeing ba? Kung saan kami pwedeng magkita. Ipinakita ko sa kanya kung anong klaseng excitement kapag nagtatago. At tingin ko, si Princess yung klase ng babae na gusto rin ng may thrill. Naghintay kami ng piyesta dahil merong liga sa basketball court at pag Sabado at Linggo, hapon pa lang hanggang ten ng gabi. Doon ay busy ang lahat. Sumabay lang kami sa liga. Nagbasketball din kami sa bakanting unit at kahit medyo malamok, kahit hindi rubberized ang flooring, sa bawat slam dunk pumapalakplok. At sinong hindi masisiyahan sa kabundukan ng Sierra Madre? Lahat ng nagse-Sierra Madre Loop, pagod man kong umuwi pero nakangiti. Then tulad pa rin ng dati, sinabi kong gawin lang niya akong pampalipas oras. Kako, kahit umalis ako kina tita ay pwede naman kaming magkita dahil malayo na iyon at wala nang nakakakilala sa amin. Noong nandoon pa ako kina tita, dalawang beses kaming nag one on one. Doon pa rin sa dati, karton lang, sapat na. Noong makaalis ako kina tita, dahil nagbakasyon lang naman ako, kahit papaano, naghintay din ako na sa labas naman kami magkita pero hindi nangyari. Okay lang, lahat naman may hangganan. Bukod doon, kinuha lang naman namin ang pagkakataon na hindi para sa amin na kapwa namin ginusto.